Ano yan? Yan nila yung titingnan natin, yung ilaw na yan?
Hindi, may mga ano.
Yung gano'n, lagi ka na ilaw.
Light
Okay.
Ang ganda niya, oh.
Wow, nakalive si Madam.
Yes, tayo.
Pinapakita.
Saglit lang.
Water taxi. Yan ang water taxi, di ba? Ito, nasa akin. Please. Okay, no problem. How many you want?
No.
Baby, come here.
Kayo.
Okay.
Baby, here.
One, two,
Neng. Guys, si Ninang Jamaine is watching. Ninang Jamaine, naulan dito. Ayan o, ang daming tao.
Tara na.
Tayo?
Ah, tara na, ma'am.
May picture pala.
Ah, give and take tayo.
Baby, baby.
One, two, one, two, three. One, one, one.
<laughs>
Okay.
Picture sa amin.
One, three, one, one, one. Okay, thank you.
Thank you. Shout out po. Sabi mo shout out Ninang Jamaine.
Mommy, it's almost gonna leave.
Sino? Ah, nakapila pala sila? Hindi. Sasakay ba sila?
Ah, water taxi yan eh.
Mommy, it's almost gonna
Hindi tayo. Manonood lang tayo. Gusto mo sumakay? Dati gusto daw sumakay. Ay, Ninang Jamaine, Ninang Eddie Boy, shout out daw.
Shout out po sa mga kababayan.
Neng, Neng!
Sa mga kababayan ko po dyan sa Pilipinas, na binabagyo po siya ngayon. Dali, dali mag...
Uy, God.
Naulan din dito.
Naulan din dito eh.
Hindi naman maraming nakapayong.
Ayan, oh.
Sabihin mo, mag-ingat po kayo dyan. Ayun. Yan. Ganon, di ba? Alam mo naman kalokohan ng pinagsasabi. Hello.
Naulan din dito. Ninang Jamaine.
Look at the bayo. Ang dami, oh.
Daming tao. Baby, wag ganyan. Manonood kami ng ano. Anong tawag dyan? LED ba yun?
Lights.
Light show.
Mami, baka malaglag.
Slow connection, Inang Jameng. Bye. Baby, bye-bye na. Baby.
Bye.
Baby. Huwag ganyan. Neng, dito ka. Bye.
Bye.
Hangin.
Bye.
Bye.
Bye. <laughs>